Genesis chapter thirty-eight. Si Juda at si Tamar. Nung time na yun, iniwan ni Juda yung mga kapatid niya at nagstay siya doon kina Hira, isang lalaking taga-Adulam. Na-meet doon ni Juda ang isang dalagang Canaanite na anak ni Shua. Naging asawa niya ito. Nagkaroon sila ng anak na lalaki at tinawag niya itong Er. Nabuntis ulit ang asawa niya. Nanganak ng isa pang lalaki at Onan ang pinangalan niya dito. Tapos, nagkaanak ulit siya ng lalaki. Shela naman ang pangalan nun. Nasa Aksib si Juda nung pinanganak ito. Pumili si Juda ng mapapangasawa ng panganay niyang si Er. Ang pangalan ng babae ay Tamar. Sobrang sama ng ugali ni Er, kaya nagalit si Lord sa kanya at pinatay siya. Tapos, sinabi ni Juda kay Onan, "Sipingan mo ang asawa ng kapatid mo. Gawin mo yung obligasyon mo sa kanya para magkaroon ng anak ang kuya mo." Pero alam ni Onan na hindi magiging kanya yung bata. Kaya tuwing may nangyayari sa kanila ng asawa ng kuya niya, tinatapon niya sa lupa yung sperm niya para hindi siya magkaanak para sa kuya niya. Nagalit si Lord sa masamang ginawa niya, kaya pinatay din siya. Tapos, sinabi ni Juda sa manugang niyang si Tamar, "Umuwi ka muna sa bahay ng tatay mo at huwag kang mag-aasawa hanggang lumaki ang anak kong si Shela." Sinabi niya yun kasi natatakot siya na baka mamatay din si Shela, kagaya ng mga kuya nito. Kaya umuwi si Tamar sa tatay niya. After ng ilang years, namatay yung asawa ni Juda. Nung matapos siyang magluksa, nagpunta siya sa Timna. Kasama ang kaibigan niya si Hira na taga-Adulam. Doon niya kasi pinagupitan yung mga tupa niya. May nagsabi kay Tamar na papunta sa Timna yung father-in-law niya para pagupitan ang mga tupa nito. Nung marinig niya ito, pinalitan niya yung damit panluksa na suot niya. Nagtakip siya ng belo sa muka at umupo sa entrance ng Enaim na nadadaanan papuntang Timna. Alam niya kasing binata na ang bunso ni Juda na si Shela. Pero hindi pa ito pinapakasal sa kanya. Nung makita ni Juda si Tamar na nakatakip ang muka, akala niya prostitute ito. Lumapit siya dito at niyaya ang babae na makipagtalik sa kanya. Pero hindi niya nakilala na daughter-in-law niya pala yun. "Anong ibabayad mo sa akin?" Tanong ng babae. "Padadalhan kita ng batang kambing," sagot niya. "Sige," sabi ng babae. "Pero mag-iwan ka muna sa akin ng gamit mo para sure akong padadalhan mo nga ako ng kambing. Anong gusto mong ibigay ko sa'yo?" Tanong ni Juda. Sumagot yung babae, "Yang singsing na pantatak na nakakwintas sa'yo at yung daladala mong tungkod."
Binigay nga ito ni Juda sa kanya. Tapos nagtalik sila at nabuntis si Tamar. Pagka-uwi ni Tamar, tinanggal niya ang belo niya at sinuot ulit ang damit na panluksa. Pinapunta ni Juda yung kaibigan niyang si Hira para dalhin yung kambing, pero hindi niya ito nakita. Tinanong ni Hira yung mga tao sa Enaim, "Nasaan na yung prostitute na nakaupo dito?" "Walang prostitute dito," sagot nila. Bumalik siya kay Juda at sinabi, "Di ko siya nakita doon." Sabi ng mga tao, wala daw prostitute doon. Sabi ni Juda, "Hayaan mo na sa kanya yung mga yon. Baka pagtawanan pa tayo ng mga tao. Sinubukan ko namang bayaran siya kaso wala siya doon." Mga three months pagkatapos nun, may nagsabi kay Juda, "Yung manugang mong si Tamar, nagpaka-prostitute. Heto pa, buntis siya ngayon." Inutos ni Juda, ilabas niyo siya at sunugin hanggang sa mamatay. Nung kinaladkad na si Tamar palabas, pinasabi niya sa biyanan niya, "Nabuntis ako ng lalaking may-ari nitong singsing na nakasabit sa kwintas at itong tungkod. Tignan niyo kung kanino ang mga ito." Nakilala ni Juda yung mga gamit at sinabi, "Wala siyang kasalanan. Ako yung nagkamali. Hindi ko kasi siya pinakasal sa anak kong si Shelah." After nun, hindi na ulit nakipagtalik si Juda kay Tamar. Nung manganak na si Tamar, nalaman na kambal ang magiging anak niya. Habang naglilabor siya, lumabas yung kamay ng isang baby. Hinawakan yun ng midwife at tinalian ng pulang sinulid at sinabi, "Ito yung panganay." Pero pinasok ulit ng baby ang kamay niya. Tapos, biglang yung kakambal niya ang lumabas. Sabi tuloy ng midwife, "Ayos ah, nakagawa ka ng butas para mauna kang lumabas." Kaya Perez ang naging pangalan ng baby. Tapos, lumabas din yung kapatid niya na may pulang sinulid sa kamay. Zera naman ang naging pangalan nito.